Nandun pa rin yan.
Ano, dinampot na? Ang daming basura yung nakalat ko, nakalat ko, ay nakalap ko sa taas. Kaya ko nalaman na ano eh, na nandun ng welding machine, pa, paano yun kung hindi na gumana, nabasa ng bagyo yon. Sabihin mo sa Tita Early mo kung ano, para ma-pick up dito na sasakyan.
Ano?
Pwede pa ba yun? Compressor, nabasa ng ulan? Nilipad yung bubong eh, yung pinaglalagyan.
Yung compressor, compressor na.
Yung pang-welding. Ay, pang, hindi pala compressor, welding.
Patuyuin nyo muna.
Welding machine.
Patuyuin nyo muna.
Pero pwede yon.
Hmm.
Tuyo na, nasa taas.
Pwede na.
Ay, yung iba nga nabababad eh, no? Sa baha. Yung ano mo gumana? Ano yun? Tawag doon?
Yung,
Yung nababad?
ewan ko, hindi ko pa binubuksan yung computer ko.
Ay, sus. Eh, mangangalawang yun.
<laughs> Dalawa pa naman yun. <laughs>
Mangangalawang yun. Isa ka pa rin pala eh.
Kaya nga eh, mag ano, bukas siguro.
Gamit mo, hindi mo inuna. Dapat yun ang inuna mo. Mga mamahal na ano yun.
Tapos yung computer, laptop ng kapatid ko. <laughs> Dalawa yun.
Dapat uunahin mo yung mga ganun.
<laughs>
Bagay, mayaman man yata kapatid mo eh.
Wala.
Mada, ano, mura lang yung sa abroad eh.
Dito lang yung kapatid ko.
Yeah. Ayaw mo, si thirty na lang magsushort. O, thirty oh, short. Ma, hindi tatago po totoy niya oh, para hindi lalagutin.
Sige na yung pototoy mo. Baka para hindi magupit yung pototoy. Okay guys, abangan na lang natin sa susunod uh, kung maga, magagawa ang computer ni Nanay Esper. See you guys. Mandy, shout out!